Ano kayo na yan?
Chief, ay mo muna. Eh, wala pang alas otso medya.
Hindi, tayo alas diyes may karpyo.
Oo, tagay mo na.
Bagong batas dito.
Mo na, Chief.
Ayaw, di ba?
Oh, yung mga paborito ng mga gwaping.
Alas diyes ah.
Wow. May problema ba, Chef?
Wala naman, pinapala.
Yung mga yan ang may problema. Tingnan mo nga kung magandang ginagawa.
Dahil alas diyes, may karpyo tayo dito.
Eh, pero... Ay, wala pang alas diyes, Chef.
Alas diyes, paalala lang, paalala lang ako, paalala.
Ah, oh, thank you, Tagay mo muna.
Wala, Chief.
Tagay
Umupo ka muna kaya. Umupo ka muna.
Ano ito, kambing?
Kambing.
Oh, kambing yan.
Umupo ka muna.
Kambing.
Oo, muna tayo. Wala pang alas diyes, Chef. Alas media pa lang eh. Oh.
Ah, sige, oh.
Ano bang lasa? Naimas na kalbeng.
Ay inang ko po at napasarap na nga ang ating hipe. Ay hindi na tumayo ay panay ng tagay. Ay siya. Ay hinahanap ka na diyan pamaya ng inyong mga kasamahan. Ewan ko naman sa iyaw. Ay talagang ay panay ay ang tagay. Talaga namang garni pala mga tanaw. Pag napasinsay sa mga handaan ay talagang hindi na mapapalay. Ay oh, wala ay panay ay ang angat. Sa mga pakuha talagang abot ng about. Sige. Dale, hipe. Yan ang sasabi ko sa iyaw. Panay ang baray.
Ay, wala. Ay, wala. Wala, wala.
Oh, meron pa isa. Upo ka lang dyan, tanaw. Chief.
Ay ang sabi ay last na daw aray. At siya daw ay meron ronda pa ng alas diyes. Ay siya, ay sige. Kung ikay makakaronda pa, titingnan natin kung ikay makakaronda pa. Sa lahat na yan, ay, ay, panay, ang tagay.
Na, tulog na ata si Hepe ah. Eto, umuusok pa yung kaldo niya. Bakit tulog na ata?
Lasing na.
Oh, Hepe!
Ilagay. Hepe!
Magkaldo ka muna bago tayo ano.
Hepe!
Hepe!
Oy! Magkaldo ka muna konti. Hepe!
Magkaldo ka muna bago uh, ano. Dahil umuwi na tayo eh. Oh!
Oy, Hepe!
Hepe! Bakit?
Biglang dating sa Kapitan, Hepe.
Eh, baka mamaya eh, biglang darating si eh,
Baka mamaya dumating Ganyan, hindi maganda postura mo.
Nasa, eh, nasa, nasa na si Presidente? Eh, siya kasi ang...
Door mo na, door to door to, door mo na.
Nandito ba si Hepe?
Ah, yeah, siyempre.
Oy.
Everyone! Kap!
Ano ba nangyari dito? At may nag-aaway doon sa labas eh, Hepe. Kailangan ka doon.
Eh,
Ay siya, ay di. Bukas, pupunta ka sa barangay at mag-usap tayo.
Ha?
Dumating na si, ano, hepe, si Kapitan.
Presidente, alis na ako. Bahala ka.
Ah, Kapitan!
Hepe, ha? Bukas, basta bukas.
Ah, Ah,
Bukas tapusin nyo na ito.
Ah.
Yeah, sige po, Kapitan.
Salamat, salamat, Kapitan. Salamat, salamat.
Good night.
Ay, lagot si Presidente niya. Ano si hepe?
Ah, bahala ka na dyan, Uncle Bastian, ha?
Kas kasala, kasalanan si, ano, Presidente ng barangay.
Aba, eh, nalasing eh. Ikaw na una nalasing.
Eh, che, akala ko lang bibiro, lasing ako sa dyan.
Oh. Eh, paano na yan?
Eh. Eh,
Nga?
Naman si Kapitan. Nanganap ka.
Ayun, ang pakialam ko naman. Kapitan, wala kami kapitan sa akin.
At pinapapasok ka sa opisina bukas.
Bakit?
Eh, hindi, nagtulog kayo, hindi naka-duty.
Pag, pag, pag may gulo, ah, si hepe, hepe, saka ka rin konsulto.
Hindi, kasi... Oh, may, may... Hindi, kasi may gulo eh.
Lakoy niya, oh. Pag may gulo, hepe, hepe, sa karipot konsulto, nabibili. Dalawang kilong bigas, dalawang sardinas. Buhay ko ang na ano. Tapos akong iano nila. Si Kapitan, anong ginagawa na yan? Nasa opisina. Oh.